Umuna-una ka na. Huwag mo akong antayin.
Bilisan-bilisan ng konti at oh, mataas na ang araw.
Diyos ko, ikaw.
Ba?
Ang hirap akong maglakad.
Eh, kulit mo kasi. Oh, tatay, dahan-dahan kasi. Ang kulit mo naman eh. Hay kasi, palagi na kang nagpupuyat. Kaya ayan, anong oras tayo nakapaglakad?
Pasensya na. Nahihirapan akong matulog sa gabi. Marami kasi akong
Iniisip!
Oh, yun.
Eh kasi nga, gawa mo kung ano-ano pang iniisip. Ayaw mong mag-focus sa therapy. Huwag ka na magpupuyat. Mahirap yan. Masama sa'yo. O tingnan mo, anong oras na tayo nakapaglakad? Tanghali na. Ay, tara na. Dahan-dahan.
Dahan-dahan, kanina, bilisan. Hindi ko maintindihan sa iyo kung anong gusto mo.
Oh, ayan, dali. Oh, yung isa. Dahan-dahan. Ayan.
Oh, Tay! Kamusta ang walking? Tuloy-tuloy nyo lang po yan para mas mapabilis ang paggaling, ha?
Anak, sige.
Ay, nako, pagsabihan mo yung ama mo. Nako po, palaging nagpupuyat sa gabi, ay alam na alam naman niya na bawal sa kanya yon. Abay, napakakulit. Diyos ko, hindi naman siya ang nanghihirapan. Hindi siya ang pagod. Tayo. He!
Ma, stop na. Tara na sa loob.
Ay, ikaw nga magsama niya sa ama mo. Tapos pagod na kanina pa ako.
Teka, anak, teka.
Kaya pa.
Ako ka ng therapy. Tatlong beses sa isang...
Nay!
Tatay! Ano nangyayari sa'yo? Bakit? Ano yan? Diyos ko! Ano gagawin ko dito? Tatay, bakit? Gising ka! Ano nangyayari sa'yo? Diyos ko, Diyos ko, ano gagawin ko? Dadalhin ko ba sa ospital? Ano? Ano nangyari sa'yo?
It's a prank.
Ay, Diyos ko, my gosh! Eh, boy! Mauuna pa akong atakihin sa'yo sa ginagawa mong yan! Di mo ba alam? Stress na stress na ako! Pag-iintindi nito, pambayad sa therapy mo, pambili mo ng gamot. Tapos, nakuha mo pang magbiro ng ganyan.
Sorry na.
Sorry na. Yan lang kaya mo sabihin, di mo alam, hirap na hirap na ako.
Love you.
Sorry na.
Hindi ako ninenervous sa ginagawa mong yan. Ay.
Nay! Ano nangyayari dito?
Nako, kausapin mo yung tatay mo. Hindi alam kung anong pinaggagagawa. Nakakapagbiro pa. Hindi alam may ako stress, stress na. Nako, bahala ka dyan. Kuya, alis muna.
Nay!
Kaya mo na muna si nanay. Okay ka lang po ba?
Binibiro ko lang naman ang nanay mo eh.
Kayaan niyo na, Tay.
Hindi na yata ako mahal ang nanay mo eh.
Hmm? Si tatay naman eh. Mahal namin kayo, lalo si nanay, yun po. Tsaka, pabayaan niyo na muna. Ganun talaga eh, tumatanda na eh. Nagme-menopause.
Ewan ko.
Love you, Tay. Huwag kang malungkot.
Bago na eh. Iba na. Iba na ang nanay mo.
Hindi yan. Ito na.
Iba na eh.
Ah, Tay, magkape ka po muna. Yawots. At salamin. Hindi ko po muna nilagyan ng gatas. Kasi matamis na yan. Bawal. Diba? Okay. Ah. Yo. Eh, dyan na po muna kayo. Ayusin ko lang po yun sa kwarto ko. Sige po.
Oo, Mare. Ako, ang laking tulong niyan sa akin kasi ang laki na ng gastos namin kay kumpare mo. Sa gamot na lang. Ay, at saka yung therapy niya, 3 beses sa isang linggo. Diyos ko, hindi ko na alam ang gagawin ko. Oo, malaki rin ang kikitain natin dyan. Di balit, malaki rin ang balik sa atin yan. Oo, salamat, Mare, ha, sa tulong. Ay! Ay! Ay!
Nay!
Eh, boy! Ano na naman katangahan ang pinaggagagawa mo? Ano nangyari? Anday, ano nangyari ba?
Nay, please, hindi naman sinasadya ni tatay.
Anong hindi sinasadya? Eh, palibhasa, wala talagang kwenta yung ama mo. Wala nang ginawa kundi puro kamalasan nung dinadala dito sa bahay. Diyos ko, ano ka ba naman, eh, boy? Ako'y napapagod na.
Hindi, hindi.
Hirap na hirap na ako sa'yo, pag-iintindi sa'yo. Ako'y nagsasawa na. Isip! Pati katawan ko, pagod na pagod na, pati bulsa ko.
Tama na, Nay! Tama na! Tara na nga, tatay! Bibihisan kita nang makapagpahinga ka na. Hindi.
Ay, naku, bahala na kayo dyan.
Nabigla lang yan si nanay. Hindi ka ganon.
Diyos ko, wala pa.
Hindi.
Bahala na kayo dyan.
Hindi, hindi, tay. Hindi.
Hindi na ako mahal ng nanay ko. Ayoko na anak.
Huwag naman ganon, tay.
Diyos ko, hirap na ako. Hirap na hirap na ako, Lord. Naawa na ako sa nanay mo, anak.
Hindi, tay. Magpapagaling ka. Hindi. Nabigla lang yan si nanay.
Ayoko na.
Tara na, mag-ayos na.
Ayoko na, anak. Ayoko na.
Tay! Tay! Nay, pwede ko po ba kayo makausap?
Kumusta na ba ang tatay mo?
Nakatulog na po. Nay, bakit naman ganun?
Anong, bakit ganun? Bakit ko ginaganon ng tatay mo? Para matauhan siya. Para mapilitan siyang magpagaling.
Nay, mahina ngayon si tatay. At tayo ang kailangan niya. Ang kailangan natin, tibay ng loob. Di ba nga mahal na mahal natin siya?
Anak, pagod. Pagod na pagod na ako. Hindi ko alam kung hanggang kailan tayo magtitiis. Hirap na hirap na rin ako. Mahirap para sa kalooban kong makita yung ama mo na nagkakaganon. Dahil mahal ko siya, pero tao lang ako. Sumusuko. Ang tagal na. Ang tagal na niya may sakit.
Nay, ano yung sinabi mo sa akin dati? Di ba hindi ka mapapagod dahil...
Salamat, Epoy. Huwag ka sanang magsawa sa akin.
Ano ka ba naman? Hindi hindi ako mapapagod sa'yo, Shelo. Lagi lang nasa tabi mo. Hindi ako magsasawa sa'yo. Andito lang ako para sa'yo. Tandaan mo yan, ha? Uy! Shelo! Okay ka lang ba? Ano? Dadalhin na kita sa ospital.
I love you.
<laughs> Ikaw talaga? Naku, huwag ka magkaganyan, ha?
Natatandaan mo na ngayon, Nay, kung ano yung dahilan natin kung bakit tayo patuloy na kumakapit. Yung kwentong yun, yung naging inspirasyon ko, Nay. Yun ang kwentong hindi hindi ko makakalimutan, Nay. Kung meron man tao dito na hindi dapat bumitaw, ikaw yun, Nay! Kasi alam mo kung bakit. Gaya ng hindi pagbitaw sa'yo noon ni tatay. Sana ganun ka din ngayon, Nay.
Parang isang malamig na tubig ang bumuhos sa akin. Tama ang anak ko. Hindi ko dapat sukuan ang mga taong dahilan kung bakit ako tumatayo at nagpapatuloy. Ang taong minahal ako at hindi ako iniwan sa hirap man o ginhawa. Ang taong nagpapatatag ng pananampalataya ko at nagbigay ng lakas ng loob sa akin. Ito ang simula ng mas marami pang masasayang pangyayari sa buhay natin, mahal kong Epoy. Nandito lang kami palagi ng anak mo, sa tawanan man o iyakan. Hihintayin namin ang pagbabalik ng lakas at sigla mo. Nandito lang kami sa tabi mo.